Walang makakapigil sa daldalan na hatid ng Banana Krew.
92.3 FM Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio, kavibes! Magandang, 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 magandang morning!
Afternoon.
At evening.
At evening.
Depende kung saan sila nanonood.
Okay, sige.
Kasi syempre, di ba, baka meron tayong mga nanonood sa ating YouTube channel via 92.3 FM Radio Manila sa iba't ibang panig ng mundo, di ba?
<laughs> Tama. Mhm. Ayan.
Pero syempre, kung nasa Baguio ka, nasa GenSan ka, magandang afternoon.
Ay, oo naman. Magandang afternoon.
Huwag kang parang lolo-loko. Charing. <laughs> Diba nga? Syempre kung kanina nakasama natin si Kane Gabriel, na kinuyog no ng mga taga-Arangkada Balita.
Oo.
May mga nagpa-picture kasi parang bata pa lang daw siya. Nakikinig na siya kay Kane Gabriel. Iba din.
Ay, iba din. At kay Alvaro.
Nag-TikTok kami ni Alvaro.
Oo nga eh, abangan.
Pwede bang mamiss? Yung mga ganun-ganon. Pa-kiss. Yung ganun.
Ay, pakis!
Eh, kinis nga niya ako.
Ay!
Nainis ako. <laughs> Gande.
<laughs> Parang iba yung nakita kong video, bestie.
Gande. Hoy, ibang video yon.
Ah, iba ba yun? Iba pa yun.
Oo, for your eyes only.
Okay. Oh!
Wow! Sabi daw talaga naman.
Nak naman! <laughs>
Nako, kanina po narinig po natin yung awiting Oh Baby.
Eto na. Oh, baby!
Ikaw ba, bestie?
Mm.
Nagamit mo na ba ang term of endearment na baby sa someone na mahal mo?
Oo naman. Oo.
Paano oo naman?
Oo naman.
Ang arte mo dun yung oo naman.
Oh, baby.
Ganon?
Ganon. Hindi walang oh, diba?
Oo, pero nga,
Siyempre, baby.
ah, baby lang, ganon.
Oo, ganon.
Oo, ayan.
Ikaw ba, nagamit mo na yung endearment na yan?
Oo, dun sa ex ko, 3 taong kami.
Ay, 3 taon yung baby na endearment.
Ayoko na. Totoo, nakapaglakad na nga siya.
Oo.
<laughs> Kasi 3 taon na, ibang baby yon.
<laughs> Oo nga naman. Tama.
Mali, oo.
Correct.
Naku, tanungin nga natin, ano ba ang kwento sa likod ng Oh Baby?
Ayan. Oh, baby na yan.
Oo, i-welcome mo na sila, bestie, sa ating programa dito sa Banana Krew.
Mm-mm.
Go, take it away.
Siyempre, let's us welcome. <laughs>
Paano?
Let us, alam mo, nabulol na ako kasi kanina talaga na nahilo na kami sa English, naging Spanish, naging kung ano-ano.
English, English.
But anyways, highways, i-welcome na natin sa ating paboritong merienda dito sa Banana Krew, ang Midnight Talking!
Hello po. Hello.
Hi mga ka-vibes.
Hello! Alam mo, parang very bagets na bagets yung mga bisita natin, no?
Oo, correct.
Oo. If you don't mind me asking, nasa mga anong age range kayo?
Nasa around 19, 20 po.
Talaga?
Yes po.
Ay, mga bagets pa talaga.
O, sabi sa'yo, bagets na bagets talaga. Oo nga, nasa 19th.
Mga katropa ko itong mga to.
Tama, batchmate mo sila.
Oo.
Tita nila ako, bless kayo. <laughs> Tita nila ako.
<laughs>
Oo, no, ang tanda, 19 lang kayo, totoo.
Totoo yan.
Pero grabe na yung ano ha, yung music na ini-offer ninyo sa mga listeners.
Ganda.
Like parang itong Oh Baby, 'di ba? Parang hindi mo aakalain na ang kumanta ay mga gantong idaran, 'di ba?
Correct. Alam mo yung
Taray.
Thank you, thank you.
parang, alam mo yung sikat na sikat na banda na kapag tumugtog talagang lahat ng mga kababae, ah!
Totoo. Ay, wow, OA.
Ganon.
<laughs> Paano?
<laughs>
Ah, ang galing.
Ganon, diba?
<laughs> Galing. Can you tell us, ay, pakilala mo na isa-isa. Ayan.
Ako po si Vince. Ako po yung vocalist ng band.
Galing ni Vince.
Hi, Vince.
Ako po si Rick. Isa rin akong vocalist. Tsaka I also play the guitar.
Wow. Oh. Toro naman.
And I'm Xavier po. I play the lead guitar.
Ay, magkakaiba pala yun.
Xavier,
May lead guitar. Merong guitar.
Ano, guitar.
Rhythm guitar po.
Okay.
Rhythm guitar.
Rhythm.
Ako po si Vasil and I play the bass.
Alam mo, nakikita ko sa kanilang apat, na isa sa kanila mangangalay sa paghawak. Charing. Isa sa kanila mangangalay sa Sa paghawak ng mic.
Parang si ano ba to?
Hindi, nakita ko sa apat, I remember dati yung Four of Spades.
Ay, oo.
Oo. Oo, natatandaan ko, nung hindi pa sila nabubuo as Four of Spades, parang kasi yung isa doon, si Sild.
Ay, si Sild.
Sild nga, no?
Oo.
Oo, na nag-solo na rin, di ba?
Yes.
Si Sild, natatandaan ko dati, pamangkin siya nung dati kong road manager. Tapos pinakilala siya sa amin. Tapos sabi, uy, Jai, nag-perform yan dun sa Got to Believe. Bagets pa sila noon kung Got to Believe Day, sobra. Kung 19 lang kayo ngayon, siguro mga, that was 10 years, 15 years ago. Bata pa nga kayo, sobra.
Oo, bata pa sila.
Di ba tama nung Got to Believe ni na Catherine?
Ano lang ata, 8 years old.
O yun, kung ganun yung edad nila, natatandaan ko dati, parang isa din sa nag-perform na parang yung mga cutie-cutie na banda-banda dun sa may pinag-showan kami sa Circuit Makati. Tapos nagulat ako din, pinakilala, ganyan-ganyan. Tapos ganyan na ganyan yung nakita ko sa kanila, ganon. Nakita ko, tapos nung maya-maya, sumikat na yung mundo, yung sa Four of Spades, sabi ko, parang kilala ko tong taong to, pamilyar sa akin to. Yun pala, part na siya nung Four of Spades.
Oo.
So nakita ko, nung ngayon nakaupo na ako dito, tapos yung song ninyo, parang in fairness, parang ganun din ang mga susunod na mangyayari. Talagang bubulusok ang career, ha?
Idol po talaga namin yung Four of
That's such a huge
Diba? Oo. Hindi ako nagbasa, ha?
Ang galing.
Hindi ako nag-research or something, ha?
The vibe, diba?
No.
The feeling.
If the feeling is <laughs> sorry. Hindi. It's just that nung nakita ko talaga, yun yung naramdaman ko at nakita sa inyo. Tsaka yung music ninyo.
Thank you.
So tama ba na bukod sa idol nyo sila, naging inspiration nyo rin ng Four of Spades sa mga ginagawa nyong mga kanta?
Thank you.
Opo, sila po yung super
See?
Kaya po kami nag-music dahil sa kanila.
influence po. Yes.
Talaga?
When we were starting out po, we would always cover their songs talaga sa mga gigs kasi like, oh, mga popular songs nila, yun yung lagi namin mga kina-cover dati.
Hey Barbara Mundo. No?
Ano kayo, classmates?
Kaming tatlo po. Ay, kaming tatlo. Tapos nung senior high ako, classmate ko si Basil.
Kayong Ah, okay.
Talaga. Ang galing naman. So, pero 'di ba magastos kasi 'di ba mahal yung mga instrument, yung mga rhythm
Ang galing nyo. Mm.
Yeah.
guitar, 'di ba yung mga ganon? Tapos lead guitar, yung mga ganyan, 'di ba?
Iba-ibang klaseng gitar yan. Mm.
Magastos, 'di ba? Kumbaga parang
Opo.
Magastos rin.
hindi siya amats ng mga yung alam mo yun kasi pagka normal ka lang, 'di ba yung gamit mo yung simpleng guitar na nabibili diyan sa may ano nga yung Santa Ana ba yung Santa Cruz, yung ganon.
Yes.
O basta kung saan man.
Oo, basta yon. Oo.
So 'di ba? So paano niyo naisip na bumuo kayo ng grupo?
Banda. Mm.
Kasi I'm sure hindi naman lahat pinapayagan lagi, 'di ba?
Opo.
Kasi kailangan niyo may band rehearsals.
Kami po ni Ni Rick and ni Save. Magkaklase po kami dati. So, yung teacher po namin, naghanap po siya ng band for like, parang assembly ng school, ganun.
Magpa-perform sa school.
Ah, so lagi kayo nagpo-perform sa school?
Opo. So like, ayun, kami nakuha kasi kami yung nag instruments nandun sa school namin. Tapos ayun, tapos nag-away kami ni Save nung high school kasi aalis na daw siya ng banda kasi studies first, yeah.
Kasi? Ay.
Tapos like,
Ganon.
Tama naman yun, tama naman yun.
Totoo naman, may mga ganun talaga. And then?
Tapos right after the pandemic, nag-aya si Zave, "Uy, jam tayo." So, nag-jam kami, nag-reunite yung banda. Tapos sabi ni Vince, "Uy, may kaklase akong bago si Vasil, magaling siya mag-bass. Salin natin, gawa tayo banda."
Yun na.
Doon na nag-start.
So, ayun na.
Bakit Midnight Talking?
Oo. Nagawa niyo yun na midnight.
Kasi,
<laughs>
Kasi senior high kasi is very, very hectic. So like, talagang sa gabi lang kami nakakapag-usap.
Oh.
Sa gabi lang kami nakakapagawa ng kanta.
Sabi,
Kaya Midnight Talking.
okay.
Sabi ni Vasil, "Wala akong maisip na pangalan. Ito na lang muna."
Midnight
Pero
Midnight Talking.
Talking.
it ended up sticking talaga.
Ah, dapat temporary lang siya.
Gusto nila palitan eh. Ayaw, ayaw na ayaw nila sa Midnight Talking. Ang cringe niyan, man!
Sabi nila.
Nung una, nung una.
Pero na-launch kayo as
Midnight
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 Talking.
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 Talking, 'di ba? Alam mo, minsan talaga yung mga hindi mo inaasahan, yung mga unexpected talaga na pangalan.
<laughs>
This is not the first time na may na-interview ako na banda na parang kung ano yung naging pangalan nila, eh dahil lang minsan sa inuman.
Yeah.
Yan na lang, okay na yan, di ba?
<laughs>
Yan na lang, pero okay na daw. Tapos ang nangyari, mas bumulusok, mas pumutok sila talaga kasi, di ba parang sa mga vlogs, the more na pag-isipan mo yung vlogs, the more na pag-effortan mo ng production, hindi nag-views.
Totoo.
Oo.
'Di ba? Pero pag yung random lang yung pinost mo, mas
Oh.
Very impromptu. Yes.
nagte-trending, 'di ba? Mas nag-viral to, eh wala lang naman to, ganun, 'di ba?
Totoo.
So yun na. Tapos ngayon, you're part of the Viva family.
Yes po.
Yes po.
Wow,
Under Wild Dream Records.
Wild Dream Records.
congratulations!
Thank you
Uy,
Thank you.
po. Thank you, thank you.
congratulations.
Paano? Napanood kayo?
Ikaw, sige. Kwento mo, kwento mo, kwento mo.
Okay, so, <laughs> wait lang, how?
Sorry na, isa pa lang yung mic namin eh.
Okay lang po.
Oo.
Bibili kami bago, okay, mag-alala. Charing.
So, it all started in the beginning. <laughs> Ayun, nag-send po ako ng demo sa mga record label.
<laughs>
Tapos nakita ko po sa Instagram one time yung Wild Dream Records.
Okay.
Tapos chinek ko po yung IG page nila. Tapos nakita ko, they're looking for new artists. So, actually, secret ko yun sa kanila na nag-send ako ng demos.
Hindi namin alam.
Di niya sinabi sa amin.
Oo.
Nag-send po ako ng demo ng bio ng band.
Okay.
And I was like, this is the best band ever. Sa bio.
<laughs> Oo.
And then we get an email one day and they're all freaking out. They're asking me, pre, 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 sino tong Wild Dream Records? They want to, schedule a Zoom meeting. Tapos ayun, nung nag-Zoom po kami, parang natawa daw po sila sa music.
Okay.
Tapos dun lang rin po nila nalaman na sinend ko po yung demo without my bandmates knowing.
Doon lang din namin nalaman.
Tapos the rest is history. Sobrang supportive po ng Wild Dream and Viva sa amin.
Very, very.
Pero ang lakas ng loob mo, di ba? Kasi syempre, like, ayan, oh, ikaw yung nagkwento kasi ikaw yung talagang trumabaho noon, di ba?
Oo.
Thank you, Basil. Thank you, Basil.
Di ba? Saan nanggaling yung ano, yung guts mo na, ay, teka, gagawa ko ng paraan na hindi pwedeng hanggang school lang kami.
Aw. Yung guts,
Kailangan marinig na rin kami all over the world.
Opo.
Yes, thank you, Basil. We love you, Basil.
Saan galing yung guts?
<laughs>
Oo.
Oo.
Saan nanggaling?
Eh, ano lang po yun, nag-send po ako na sabi ko, eh, hindi, di naman nila papansinin yan.
Parang oo,
Whatever lang.
Parang wala lang.
Oo.
kahit anong
Ganon.
Actually.
mangyari, 'di ba? Tsaka hindi mo talaga pinagsabi, no? Parang may mga kasabihan, 'di ba, pagka may good news or whatsoever, na hangga't hindi mo pa sure, hindi mo pa talaga pwedeng ikwento sa iba kasi na ano, na
Opo.
Naji-jinx.
naji-jinx.
Oo.
Yeah.
So, ganun yung technique na ginawa ni Vasil, 'di ba?
Galing, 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 galing.
Ang galing mo, ha? Pero,
Nung pinatawag kayo, nung, 'di ba, nag-submit ka na, they're looking for new artists, nung pinatawag na kayo, of course, nakwento mo na sa kanila na, tol, pinapatawag na tayo, ganyan.
Opo.
Ano yung naging initial reaction ninyo? Let's start with Xavier.
Natouch ako sa reaction mo nun eh. Nung natanggap na tayo.
<laughs> anong ginawa niya?
Kasi kapag, yeah.
Kakall kita nun eh, nung nag-email sila. Kakall natin kita pa.
Hindi ko maalala.
<laughs>
Hindi, gusto mo kwento ko na lang?
Ah, sige.
Yung, kasi after natanggap na po kami sa Wild Dream, every after gig or kapag nagkikita kami, sinasabi niya, yo bro, I just wanna say I appreciate na ano, nilakad mo yung label.
Sige nga, baka maalala ko.
<laughs> Tapos natatouch ako pag umuwi ako kasi parang, ay, na-appreciate mo yun.
Parang nonchalant to si ano eh, si Xavier.
Safe.
Hindi, feeling ko siya
Napaka.
Oo.
yung ano, shy type sa kanilang apat.
Oo, oo nga.
Oo. Ikaw as the vocalist, kasi syempre, 'di ba, aminin natin sa banda, lahat naman nabibigyan ng ano, ng kanya-kanyang spotlight. Pero syempre lagi yung main talaga is yung vocalist kasi ikaw yung talagang pumopronta for them.
Main.
Actually, fun fact, ako yung drummer talaga ng banda.
Original drummer of the band, okay.
Original drummer ako ng banda. So dati, habang nagigig kami, kumakanta ako habang nagda-drums. So, pero ngayon, iba na namin. Kumuha kami ng sessionist na drummer na lang. So, ako na yung lead vocals talaga, permanently.
Oh. Okay, ang galing.
Congrats. Ang galing.
Tapos nung nalaman mong meron na kayong record label, kasi ang laking bagay na ang isang musikero o ang isang banda, pag nagkaroon ng record label, parang ay die, you have arrived, 'di ba?
Yes.
Parang ganun yun, 'di ba?
Totoo na.
Kasi ang daming nagsasubmit ng demo reels nila pero hindi napapansin.
Opo. Nung nalaman ko po na nag-email sa amin yung Wild Dream, ka-video call ko po si Save. Tapos nagulat na lang kami, Wild Dream Records. Tapos napamura <laughs> ako ng malakas. Napamura ako ng malakas. So, pwede mo, bawal ba?
Bawal, bawal, bawal. Bawal dito magmura.
Sorry, sorry. O, basta yun, napamura na lang ako.
<laughs>
Tapos, ayun, hindi pa siya nag-sink in agad. Siguro mga 1 month after namin, nung naka-meeting na namin yung Viva, tsaka yung Wild Dream, doon pa lang nag-sink in na totoo na,
This is really
Totoo na to.
eto na talaga.
happening. Oo.
Yeah.
Ayun po.
Thank you so much. Ikaw naman, Rick, ano naman yung reaction mo?
Sabi ko, We. <laughs>
<laughs> Gusto ko yung, sabi ko, we. Okay.
Hindi ako, sabi ko, sino ba yan? Like, sinearch ko muna. Wild Dream Records. I've never heard of this before.
Mhm.
Tapos nung nag-Zoom meeting na, sabi ko, wow, this is the real deal. Ito na talaga. Tapos, habang nasa meeting kami, nag-chat-chat kami sa isa't isa. What the hell is happening?
Na parang may mga offer.
<laughs> Ano na nangyayari?
Di ba nahuli pa
Nagpa-panic na kami.
Oo.
tayo nila?
Oo, nung nag-chat tayo.
Nahalata po kami na magka-chat daw po kami.
Tumatawa kami mag-isa dun sa meeting.
Okay. Mm.
Masyado kaming na-excite.
Na sobrang kinikilig kayo talaga.
Yeah.
Opo.
So after signing sa inyong record label, ano nang mga naging changes o meron bang mga nabago na sa inyo na nung mga dating pinapangarap nyo lang bilang mga nagbabanda as students?
Dati po, yung mga na-release namin na first 3 songs, yung Asul, Ramdam, tsaka Huling Pahina, nirecord lang po namin yun sa bahay. Like,
Mhm.
Okay.
yung mic ko po dati nun, yung iPad <laughs> mic lang. Like, wala kaming condenser mic dati.
Mhm, mhm.
Tapos, ayun, first time namin mag-record sa recording studio
Studio talaga.
Mhm.
for Oh Babies. Medyo na-culture shock kami kasi nakakakaba, like, sobrang intimate niya, tapos may nanonood sa'yo na engineer na <laughs>
Mhm. Mm.
It
Shout out Sir
nakakakaba.
was such a fun experience though.
Pons.
Shout out kay Sir Pons sa nag-engineer sa amin sa
Same.
Mhm.
Oh Baby. Ayun po.
Grabe. And eto pala 'no, as a siyempre student, so paano niyo na-strive yung pagiging student and then artist as well? Paano niyo siya napagsasabay-sabay?
Ako na ba to?
Okay, go. Sige, bro.
Mhm.
Eh, sa una, makakaaway mo talaga yung parents mo.
Okay, parents. Okay.
Pero, I mean, they're coming from a good place. So, gusto lang nila na makakauwi ka ng maaga para makapasok ka kinabukasan.
Mhm, mhm.
I mean, by now, nag-iba naman na kasi dati po kapag may gig kami, tugtog uwi ako.
Mm. Mhm. Okay.
So, lagi akong habang nasa angkas ako pa uwi, magigilty ako. Na, iniwan ko yung mga kabanda ko.
Kasi? Ah, so strict yung parents mo.
Dati po.
Okay, pero ngayon?
Strict pa rin. I mean, may ano, parang mas naintindihan na po nila na kung bakit ko ginagawa to.
<laughs> Nagkaroon na lang kayo ng deal, no? Mhm.
And mas na-appreciate nila kasi mas nakilala na rin po nila yung bandmates ko.
Mhm.
So parang, o sige, kasama mo naman si Vince, si Save, si Rick.
Mhm.
Basta umuwi ka. <laughs>
Basta umuuwi
Oo. So, same din sa
Tatamang oras.
at nagpapaalam, ganun lang, oo.
inyo? Oo, basta wag niyong pabayaan yung pag-aaral niyo.
Same, same. Yes, yes.
Okay, gets.
Yun ang deal.
Yun ang pinaka-deal talaga nila, syempre.
Mm.
Nagamit na ba yung mga songs na ginawa nyo for like, di ba kasi as part of Viva, marami silang mga movies, marami silang mga series. May mga ganun na ba na tinap kayo na parang, uy, gawin natin to na ano, official soundtrack of this series, ganyan.
OST. Mm.
For now, wala pa po. Pero yung music video po namin, if you guys wanna check it out, nasa YouTube po namin siya.
Yes.
If you know, ang Mutya ng Section E,
Oh, yes!
Yes.
Sobrang sikat niyan.
Yes, si Angela Muji and si Kurt De Los Reyes. Sila po yung nag-star dun sa music video na.
Wow! O, di ba ang taray?
Congrats.
Ang dami ng mga nangyayari na never nyong inimagine, di ba?
Oo. Mm.
So ano pang next for Midnight Talking?
Okey.
Ano ba?
Spoiler.
Ready na ba kayo nung mga, di ba, uso yung mga slowly from bar gigs muna? Di ba ganun yun? Pag mga up and rising, bar gigs muna, pupuntahan nyo lahat ng bars in Metro and Mega Manila.
Yes, mm. Mm.
Tapos susunod niyan, pagka nagkaroon na kayo ng talagang legit and solid followers, meron muna kayong pa SM Skydome, parang New Frontier, Front Act, Front Act.
'Yan, 'di ba?
Yun ba mga na-imagine nyo nang mangyayari?
Mm.
In the talks na po yung first solo show namin, pero wala pang final venue or like details talaga.
Yeah.
Pero
Abang-abang.
Pero abangan nyo na lang.
abangan, mm.
Abangan na lang.
Yes.
Pero ano yung pinaka-goal niyo, pinaka-dream niyo makapag
Kapag-release ng album.
Album.
Yeah.
Mhm.
Yeah, album talaga.
Marami kami mga demo na mga pinag-uupuan lang namin na we're very, very excited to release. Na we're very passionate about those demos na gustong-gusto namin i-share sa mundo.
Yes.
Mhm.
So, ayun.
Ay.
Pero if ever ba, you are open for collaboration, sino
Slowly but sure.
Oo naman.
Of course.
Of course.
yung pinaka-ina-eye niyo?
Number 1.
Mm.
Rob Deniel.
Rob Deniel.
Rob Daniel.
<laughs> Rob Deniel.
Oo.
Nakikinig siya ng songs namin, nagulat kami.
In fair.
Si Rob Daniel.
Wow.
Kinakanta niya.
Sarap sa feeling.
Kinakanta niya.
<laughs>
Sino pa ba?
Amiel Sol.
Janine.
Amiel Sol.
And Janine.
Janine. Oh my God.
Janine. We love them.
Tsaka si Earl.
Yes.
Yes, Earl
Si
Ay, oo, Earl
Agustin.
Earl, oo, yung kumanta ng simula sa simple ng pasulyap, sulyap.
Agustin, yes. Tibok. Walang sulit.
Diba? Hindi kayo makatono. Ang galing mo, diba?
<laughs>
Diba? Hindi kayo makapasok sa tamang tono. DJ kasi kami, oo.
Pasensya na ha, pasensya na. Pero sabi nila daw 'pag DJ daw maganda yung boses.
Maganda yung boses, pero hindi nakakakanta yung halos lahat ng DJ.
Oo, given. Oo, totoo.
Baka ikaw, kaya mo.
Ah, ano yun? Basta wag na.
Oh, diba? Hindi niya kaya.
<laughs>
Hirap din siya, diba? No? Oo, ayan.
Pasensya na ha.
Nako, i-promote nyo na i-request ng mga ka-vibes natin ng inyong song na Oh Baby dito sa 92.3.
<laughs>
Yes po, please request Oh Baby by Midnight Talking here sa
92.3.
92.3.
92.3 FM Radio Manila.
92.3 FM Radio Manila sa Banana Krew.
Yes!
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 Habang nagkikwentuhan tayo, ang background natin ay yung Oh Baby. Pero syempre, you've mentioned earlier na isa sa mga unang songs na pinarinig nyo talaga nung ina-apply nyo pa lang na magkaroon kayo ng record label ay ang Asul.
Mhm. Mhm. Asul. Mhm.
Kaya naman, first and exclusive, pakinggan natin dito sa oras ng 4:41 sa Banana Krew ang Asul.
Asul, nag-Midnight Talking.
Banana Krew Exclusive. Exclusive.
Po natin, mga kavibes, ang Asul na inawit of course ng Midnight Talking.
Midnight Talking!
Anong gusto niyong sabihin na finally naririnig na on air in Metro and Mega Manila ang inyong awiting Asul at ang Oh Baby?
I'm very thankful po. Sobrang napaproud po ako sa mga kabanda ko.
Yeah.
And kung mga naririnig po ng family namin, sana proud po kayo.
I'm sure they're very, very proud of you guys.
Sobra.
Tsaka nalaman namin off the air, magkakapit-bahay lang pala kami.
Kaya nga, 'di ba?
As in, So, ibig sabihin, hindi, feeling ko, bago lang siya dun sa building.
<laughs> Baka, bago ka lang ba doon sa building?
2 years ago. 2 years.
Ah, mas matagal ako.
Ah, matagal. Ay, <laughs> palaban.
Ay, patalo. <laughs> Sorry.
Oo.
Ay, patalo.
<laughs>
No. Mas matagal ako. Saka I love, ano, ang dami kong friends from UST.
Ay, oo, di ba?
Yes, totoo. Kaya lang nasa ano siya ngayon, nasa Saudi. Kasi sem break nyo, di ba?
Opo.
Oo. Kasi itong week na to, itong last week na to, araw-araw may exam sila.
Ay.
Oo.
Okay, pero for the gig na kayo, di ba?
Opo.
Pag since ano tawag doon kapag ka ano, sem break.
Yan, oo. Syempre available sila niyan.
Oo.
Oo.
Yes.
For booking, sinong mga kukontakin?
Ayan na, baka mabook kayo ni Best.
Si Miss Cyril San Diego.
<laughs> Parang pangit pakinggan, Bessie.
<laughs> Hindi, sa ano ba?
Mali yung...
Sa negosyo mo, di ba?
Oo, di ba? Mag-perform, yes.
Magpo-perform kayo.
Tsaka gusto mo yung mag-perform, gumanon talaga ako mag-perform.
<laughs>
Invite nyo sila, saan kayo pwedeng i-follow, saan kayo pwedeng makita at i-book?
Sa Instagram bio po namin, at Midnight Talking Music, nakasulat po dun yung booking email ni Miss Cyril.
Yes, for inquiries.
Yes, dun na lang po. And yun, sa Facebook nandun din po.
Alright.
Yes.
Midnight Talking.
Ayan.
<laughs>
Ako, maraming maraming salamat, Midnight Talking.
Thank you po.
At naway sa pagbabalik ninyo, mas marami pa kayong ma-release na songs. At please lang, pag sumikat na kayo, bumalik naman din kayo
Yes po.
Hindi, ano,
dito.
Siyempre.
sinabi ko sa kanila kanina, 'di ba, na kung ano yung naabot ng Four of Spades, kaya nilang abutin yun at mas kaya rin nilang lagpasan yun.
Ano?
Sana.
Huwag niyo kami kalimutan, ha?
Oy, sobrang powerful, kaya pag nagsasabi ako ng ganyan, marami akong artistang sinabi na ganyan, na sumikat talaga sila.
<laughs> Yes.
Ako ang hiling ko lang naman, walang kapalit eh. Bumalik-balik lang kayo sa programa namin.
Yes.
Okay na ako doon.
Yes.
Promise.
Ha?
Promise.
Promise, promise.
Promise yan, ah.
Maglo-launch kayo ng mga bagong songs nyo lagi sa 92.3, ha?
Yes po.
Yes. Tsaka yung pagkakaupo nila, ang tanda-tanda ko na talaga.
Yes. Oh, gumana pa sila. Opo.
Opo, very tsahin.
May bow pa. Opo.
Very tsahin.
<laughs>
Again, nakasama po natin ngayong hapong ito, of course, ang Midnight Talking.
Midnight Talking.
Kung nag-enjoy po kayo sa Oh Baby at sa asul nilang awitin, haba naman, pwede nyo pong i-text yan sa amin, sa aming Viber number at sa aming Globe number. Ang Viber ay 0954-406-1967.
At syempre sa Globe 0916-563-1777 or
Mag-message kayo sa amin sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram at sa TikTok, 92.3 FM Radio Manila at sa aming mga official pages, DJ Jhai Ho.
DJ Kim Churva.
Tuloy-tuloy lang sa pagtutok ang oras, 4:47. Ito po ang inyong favorite na merienda tuwing alas 3 hanggang alas 5:30. Ito ang Banana Krew kasama ang inyong paboritong tambalang, Jai Kim.
Banana Krew. Jai Kim.
Dito lang sa Tunog number 1.
Sa number 1
Ito po ang 92.3.
FM Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio, kavibes.